Yun, mga bossing, bali isi-share ko nga lang po pala sa inyo yung ginagawa kong lababo. Bali dirty kitchen to dito, mga boss. At kung nakita nyo, mga bossing, is hindi na nga pala ako gumamit dito ng CHB. PVC na lang po na D3 yung ginamit natin. Bali yan na po yung magsisilbi niyang poste. At ito, mga boss, nilagyan ko ng tag-iisang bakal to. Bali binarina natin to dun sa ilalim bago natin ipinasok yung PVC. At kailangan, mga boss, is nasa hulog po talaga to yan. Kung nakikita nyo, naglagay tayo ng mga stopper para hindi po gumalaw yung PVC natin kung sakaling bubuhusan na natin, mga boss. Yan. Lalapatan natin ng level bar, mga bossing, para makita nyo na nasa hulog talaga yung ikinabit natin na PVC. Yan, mga boss, kung nakita nyo is nasa gitna po talaga yung tubig natin dyan, mga bossing. At kailangan, mga boss, is magkabilaang side is nasa hulog po tong ano natin, yung PVC, kasi nga para maganda rin tingnan, tuwid siya, nasa hulog. Yan, mga boss, kung nakita nyo is nasa hulog po talaga yung ano natin, yung PVC o yung magsisilbing poste ng lababo natin, mga boss. At ang isusunod nga pala natin gagawin dito, mga boss, is titiktikan natin yan paikot. Yan, yung tatamaan dun sa buhos natin o yung slab sa lababo natin, mga boss, titiktikan natin yan. Tsaka natin babarinahan para dun sa mga bakal. Kailangan natin ibaon yung mga bakal natin dyan para matibay po siya. At kaya nga pala, mga bossing, PVC yung ginamit natin na magsisilbing poste ng lababo natin, mga boss, is kasi ito, mga bossing, is retaso na po to. Hindi na magagamit kaysa naman maging basura na lang. Kaya ito na yung ginamit natin. At malaki din yung masi-save ng may-ari dito, mga boss, gawa nga ng hindi na tayo magpapabili pa ng CHB at hindi na rin magpapaltada sa ilalim kasi nga PVC na yung ginamit natin na magsisilbing poste, mga boss. At yun, mga bossing, please like and share at pa-follow na ng page ko. Maraming salamat.